Mag-gisa na tayo, no? Bango. Napakasimpleng ulam na po lulutuin natin ngayon, ano? Na nagre-require ng maraming kamatis na pula hinog, okay? Lutuing maigi ang kamatis. Siguro mga 10 minutes. Yan. Pag ganyan na po yung kamatis natin, dudurugin natin siya. Ayan. Then, i-add natin ang ating scrambled egg. Yan. Ang tawag po dito ay torchas. Yan po ang ulam natin. Pabayaan muna po natin maluto ng konti yung ating itlog, no? Ganyan na medyo. Halu-haluin na natin ng konti ang ating torchas. Ayan, pabayaan pa natin maluto. Ayan, dry na konti. Tikman na natin ating torchas. Ayan. Masarap. Turn on natin ang pritong bangus. Ayan po yung mga bangus natin, ano? Small, medium, <laughs> large. Let's go. Prito na natin. Umpisahan muna natin sa small. Then medium. Then large. Ay! Bumuka na yung isa. Baliktarin na natin. Bukang-buka na. <laughs> Ay, luto na. Hanguin na natin. Ito muna, yung bukang-buka. <laughs> Ay, ito. Ayan. Sarap. Turn on na torchas. Kain na tayo, mga kaGiGiL. Ayan. Ito na po ang ating lunch ngayon, ano? Pritong bangus at ang torchas. Yes. Kain na tayo, mga kaGiGiL. Maraming kanin.